Eid Mubarak to all our Muslim brothers and sisters dito sa bansang Saudi Arabia. Ngayong araw, lilibot tayo sa lugar ng Batha kung saan makikita natin ang mga iba't ibang klase ng kainan. Mapapakita natin ang mga bagong naglabasang mga fast food chains at kung ano-ano pa, kasi nabalitaan namin na merong mga bagong itinatayong mga establishmento na kung saan pwede mong puntahan at napakasarap ng mga kainan. Pero bago yan, syempre, kakain muna tayo para meron tayong energy sa paglilibot dito sa Batha. Tingnan nyo naman, oh, gutom na gutom na ako. Kaya tara, samahan nyo muna akong kumain, guys, bago tayo maglibot. At pagkatapos nga natin kumain, naglibot-libot muna tayo dito sa food court at dito makikita natin ang mga kainang Pinoy tulad naman ng La Paz Batchoy, ang paboritong si Jollibee. Meron ding pasalubong. At syempre, hindi rin mawawala ngayon ang Chowking. Nandito na rin yan sa Saudi Arabia. At tulad nga ng nabanggit ko, ang pupuntahan natin ngayon ang mga bagong kainan na matatagpuan dito sa may Batha. Tulad na lamang yan ng fish market. Ang sabi nila, ito daw ang pinakabagong dampa ng Riyadh, Saudi Arabia, na kung saan pwede kang pumili ng iyong kakainin. Bibili ka ng mga seafoods ng mga iba't ibang klase ng isda. Pagkatapos, ipapaluto mo lang sa kanila at pwede ka nang kumain mismo dyan sa restaurant na yan. Sa dami ng pagpipilian dito, kagaya na lamang ng mga hasa-hasa, lapu-lapu, hamur, tuna, at meron ding mga iba't ibang klase ng seafoods kagaya ng hipon. At meron ding mga crab dito at iba't ibang klase ng pusit, maliit, malaki, pwede mong ipaihaw sa kanila. Sa dami nga ng pwede mong pagpilian dito, ikaw na yung mananawa at pipili ng kung ano tong klaseng pwede mong paluto. Pero ngayong araw, kahit gusto namin kumain dito, hindi kami makakain dahil sa sobrang haba ng pila. Ang dami nating mga kababayan na gustong makakain dito. Kaya naman bumalik kami sa Bellagio Mall para tignan ang pinakabagong fast food chain. At ito ang Kenny Rogers. Pinakaunang branch pa lang yan dito sa Saudi Arabia at tulad nga ng inaasahan, napakarami din nating mga kababayan ang gustong makatikim ng Kenny Rogers ng Saudi. Kaya naman naglibot-libot kami at ito ang aming natuklasan. Kay Kain Inasal, nakita namin mga kakaibang mga pangalan ng kanilang mga putahe tulad ng On The Chicken Wings of Love, meron ding Malaysian Seafood Laksa, meron ding whoops, Kiri Whoops, <laughs> Whoops, Kari Kari Whoops pala yon. Meron ding shrimp in a box, ngayon ka lang. <laughs> Di ba kakaiba talaga ang mga Pilipino? At ito ang malupit, merong maalat na itlog ni Kuya with a special salad. <laughs> Kakatuwa talaga ang mga Pilipino. At syempre, hindi rin mawawala ang mga Arabic food na pwede nating makainan dito sa bansang Saudi. Merong mga paboritong mga lamb na kabsa, merong chicken kabsa, merong mga iba't ibang klase ng mga Arabic food na pwede rin nating matikman para naman ma-appreciate natin ang culture at food na meron dito sa Saudi Arabia. Sa ngayon, yan muna guys. Hanggang sa muli!